Hey, kumusta at welcome back sa Kwentong Stoic T V. Naranasan mo na ba yung sitwasyon na may isang tao na bigla ka na lang binastos sa harap ng iba? Pwedeng sa pamamagitan ng sarcastic na biro o kaya yung tipong awkward na joke na hindi nakakatawa at nakakababa pa ng tingin sa'yo. Sa mga ganitong pagkakataon, minsan mapapaisip ka, paano ba ako dapat tumugon? Paano ko mapapanatili yung dignidad ko at higit pa doon, paano ko makukuha ang respeto kahit mula sa mga taong sanay na hindi rumespeto sa iba? Relax lang kasi hindi ikaw mag-isa. Lahat tayo dumadaan sa ganyang klaseng moments at ang maganda, mas malaki pala yung control natin kaysa sa iniisip natin pagdating sa kung paano tayo haharap sa sitwasyon. Dito sa video na to, tatalakayin natin ang ilang mabisang tips at techniques na may halong karunungan mula sa sinaunang pilosopiya ng mga pantas. Mga estratehiya na hindi lang makakatulong para manatili kang kalmado, kundi para na rin mas lalong makuha mo ang respeto ng mga tao sa paligid mo. So, bakit nga ba napupunta tayo sa ganitong sitwasyon? Madalas hindi naman dahil galit talaga sila sa'yo o may personal silang sama ng loob. Kadalasan ang problema ay yung ugali ng ibang tao na ginagamit ang iba para iangat ang sarili nila. Akala nila na kapag napahiya ka, mas aangat yung tingin ng iba sa kanila. Kaya karaniwan mo tong makikita sa trabaho, sa barkadahan at minsan pati sa pamilya. Ang mahalaga, matutunan natin na ang respeto hindi hinihingi o pinipilit. Nanggagaling yan sa kung paano mo dinadala ang sarili mo, kung paano mo nilalagyan ng linya at hangganan yung halaga mo bilang tao. Sabi nga ng isang matalinong philosopher noon, ang tunay na lakas ay nasa isip natin, hindi sa mga pangyayaring labas sa kontrol natin. Kapag natutunan mong kontrolin ang sarili mong isip at kilos, dun ka nagiging matatag. Kaya sa mga pagkakataong may bumabastos o umaalipusta sa'yo, tandaan mo, ang pagiging kalmado at kumpiyansa mo ang pinakamabisang sandata mo. Pero hindi lang ito tungkol sa kung paano ka magre-react sa isang sitwasyon. Mas malaki pa rito ang punto, ang pagbuo ng presensya na kapag ikaw ang kaharap, natural na may respeto. Ibig sabihin, dapat hindi ka basta ginagamit ng iba para lang magmukhang malakas sila. Kailangan mong ipakita na alam mo ang halaga mo at hindi ka matitinag ng mga mura, biro o pangungutya. Kaya sa mga susunod na parte ng usapan na to, ibabahagi ko ang ilang simpleng pero makapangyarihang paraan kung paano tumindig sa sarili mong halaga. At kung sakaling naranasan mo ng maramdaman na parang mababa ang tingin sa'yo ng iba, tandaan, ang respeto ay hindi nakukuha sa pamamagitan ng pabalang na sagot o galit. Nakukuha ito sa paraan kung paano ka manatiling kalmado, matatag at hindi nagpapadala. Handa ka na ba? Tara, simulan na natin kung paano haharapin ang pambabastos ng may dignidad at lakas. Tip one. Malaki ang epekto ng unang impression. Para itong pundasyon kung paano ka tinitingnan ng ibang tao.
At madalas hindi ito nakabase sa kung ano ang sinasabi mo, kundi kung paano mo dinadala ang sarili mo. Isipin mo ganito, nasa isang importanteng networking event ka. May isang tao na bagong pasok, tumingin sa paligid tapos lumapit sa'yo para bumati. Iniabot niya ang kamay niya. Pero imbes na tumayo ka, nakaupo ka lang, saglit mong tiningnan ang kamay niya, saka mo lang kinamayan. Ano ang dating? Para kang walang kumpiyansa at parang hindi ganon kahalaga sa'yo ang interaction na yon. Yung simpleng action na maliit lang, sobrang laki ng epekto sa tingin ng iba. Alam na alam ito ng mga sinaunang pantas. Para sa kanila, yung simpleng kilos tulad ng pagtayo at pagtingin sa mata ng kaharap habang nakikipagkamay, hindi lang simpleng mabuting asal. Isa itong pagpapakita ng respeto at kumpiyansa. Kapag tumayo ka para bumati, para mong sinasabi na pantay kayo, handa ka makipag-ugnayan at nirerespeto mo rin sila. May ikukwento ako. Dumalo ako minsan sa isang seminar kung saan networking ang main goal. Sa dami ng tao, may isang lalaki na talagang tumatak sa lahat. Mapabigatin man na executive o simpleng waiter lang na naglalagay ng kape, tumatayo siya, tumitingin sa mata at buong pusong nakikipag-usap. Hindi siya O A pero may dating. Hindi dahil sa mga sinasabi niya, kundi dahil sa kung paano niya dinadala ang sarili niya. Kita agad yung kumpiyansa at sinseridad, kaya nirerespeto siya ng lahat. Sa kabilang banda, may isa rin akong napansin. Hindi siya tumatayo kahit kailan may bumabati. Hindi naman dahil bastos siya o ayaw niya, kundi nakasanayan lang. Pero dahil doon, nagkaroon ng tahimik na distansya. Parang hindi siya ganun kaseryosohin ng mga tao, kahit pareho lang naman silang may kakayahan. Dito ko lalo na-realize, yung pagtayo para bumati, hindi lang simpleng courtesy. Isa itong paraan ng pagpapakita na alam mo ang halaga ng tao sa harap mo at ng sarili mong halaga. Ang aral dito, simple lang, hindi mo makokontrol ang lahat ng bagay pero kaya mong kontrolin ang sarili mong kilos at galaw. Yung mga simpleng aksyon mo araw-araw, malaking epekto sa kung paano ka tinitingnan ng tao. Kaya kung gusto mong masimulan ito sa buhay mo, gawin mo sa maliliit na pagkakataon, sa opisina, sa kapehan, kahit sa online meeting. Tumayo kapag may bumabati, tumingin sa mata at ipakita ang kumpiyansa sa kilos mo. Ang unang impression, hindi lang tungkol sa itsura, tungkol ito sa kung paano mo pinapakita ang respeto sa sarili at sa iba. Kaya sa susunod na makipagkita ka sa isang tao, tumayo ka, tumingin ng diretso, at hayaan mong ang kilos mo ang magsalita para sa'yo. Tip two, kapag may biglang sumabat sa'yo habang nagsasalita ka sa harap ng iba, minsan nakakainis talaga. Nasa kalagitnaan ka na ng punto tapos biglang may pumapasok at binabago ang usapan.
Natural na reaksyon ng marami ay magalit o magsalita ng pasigaw, pero kadalasan lalo lang itong lumalala at nagmumukha kang nawalan ng composure. Ano ang mas mainam gawin? Simple lang, tumigil ka sandali at titigan mo ng diretso at matatag yung taong sumabat. Hindi kailangan ng salita agad kasi minsan mas malakas ang mensahe ng katahimikan at tingin kaysa kahit anong sagot. Ang simpleng steady gaze, kalmado pero matibay, nagsasabi na hindi ka basta papayag na bastusin o baliwalain. Naalala ko minsan, sa isang family dinner, nagkukwento ako ng nakakatawang storya. Biglang may kamag-anak na sumingit para ikwento naman yung sa kanya. Sa una, parang awkward at medyo nakakahiya. Pero imbes na sabayan ko siya o tapatan ng sagot, tumigil lang ako, tumingin ng diretso at hinayaan ang katahimikan. Ilang segundo lang yon pero sapat na para mapaisip siya. Agad niyang na-realize na mali yung timing ng pagsingit niya at kusa siyang tumigil para ipagpatuloy ko yung kwento. Walang drama, walang gulo at tuloy-tuloy na naging maayos ang usapan. Epektibo lalo ito kapag nasa harap ng maraming tao. Kapag kalmado ka at hindi nagpapaapekto, natural na lumalakas ang presence mo. Hindi mo kailangan itaas ang boses o makipagtalo para makuha ulit ang respeto sa eksena. Yung kumpiyansa at kontrol sa sarili, yun ang nagsasalita para sa'yo. Pero syempre, hindi lang puro titig. Pagkatapos mong ipadama na hindi tama ang ginawa nila, ituloy mo ang punto mo ng maayos. Pwede mong sabihin ng simple lang tulad ng, balikan ko lang yung sinasabi ko kanina. Ganon. Malinaw na ikaw ang may hawak ng salita, pero hindi mo sila ipinahiya. Ang mahalaga, ipinakita mong ang respeto sa pag-uusap ay hindi basta-basta pwedeng baliwalain. Ang ganda ng approach na ito kasi hindi kailangan ng galit o pang-aaway. Basta manatiling kalmado, huwag magpakita ng inis, at hayaan mong ang kilos at presensya mo ang magsabi ng lahat. At kapag nakita ng iba kung paano mo pinapakita ang self-control sa harap ng ganitong sitwasyon, mas lalo ka nilang rerespetuhin. Kaya sa susunod na may sumabat sa'yo, huwag kang magpadala. Tumindig ka, hawakan ang tingin at ipakita na ikaw ay taong dapat pakinggan. Hindi lang ito tungkol sa respeto ng iba, kundi pagpapakita rin ng tunay mong halaga, na hindi basta natitinag ng kahit sinong sumusubok mang agaw ng boses mo. Tip three. Kapag nasa barkada ka at may isang tao na sinadyang biruin ka para mapahiya, madali talagang madala ng emosyon. Minsan ang unang instinct ay mapahiya, mainis o gumanti agad. Pero tandaan kung paano ka magre-react, yun ang magdidikta kung paano tatakbo ang buong sitwasyon. Dito papasok ang disiplina ng pagiging kalmado. Isang bagay na sobrang lakas kapag natutunan mong kontrolin. Naalala ko minsan, sa isang simpleng get-together ng mga dating kaklase.
May isa akong kaibigan na ikinuwento ulit yung nakakatawa at medyo nakakahiya kong karanasan noong high school. Siyempre, ramdam ko agad yung init sa mukha ko at parang gusto kong gumanti ng banat. Pero imbes na magpadala, naalala ko, kung hindi naman talaga nakakasira sa pagkatao ko, bakit ko siya seryosohin? Kaya ngumiti lang ako, parang wala akong narinig, at kalmado kong tinanong, "Ano ulit? Pakiulit nga." Ito yung interesting na nangyari. Nang sinubukan niyang ulitin yung kwento, biglang nawala ng impact. Yung tawanan ng grupo, unti-unting humina. At habang pinipilit niyang ulitin, halata na hindi na siya kasing lakas ng dating. Sa huli, siya mismo ang napahiya kasi parang pilit na pilit na yung biro niya. Ang simpleng tanong lang na, pakiulit nga, ang mismong nagpabagsak sa kanya. Hindi sigaw, hindi panggaganti. Ang sikreto dito, hindi lang yung pagiging kalmado, kundi yung hindi nagpapadala. Kapag pinilit mong gumanti, nagmumukha lang kayong nag-aaway. Pero kapag tinanggap mo lang ng may kumpiyansa at pinakita mong hindi ka natitinag, doon lalabas yung tunay mong lakas. Paano mo ito magagamit sa totoong buhay? Una, huwag mong madaliin ang sagot. Huminga ka muna, bigyan mo ng kaunting pagitan bago ka tumugon. Pangalawa, gamitin mo ang katahimikan bilang sandata. Yung ilang segundong tahimik ka lang, sapat para mapaisip yung nagbiro kung tama ba yung ginawa niya. At pangatlo, kung sasagot ka man, gawin mong simple, diretso at kalmado, parang hinihingi mo lang ng klaro, hindi para makipag-away. Ganito ang tunay na disiplina kapag kaya mong kontrolin ang sarili mo sa gitna ng pang-aasar o pang-iinsulto. Hindi lang respeto ng iba ang makukuha mo, kundi mas lalo mong mapapatunayan sa sarili mo na hindi ka basta nababali ng maliliit na bagay. Kaya sa susunod na may magbiro sa'yo para pahiyain ka sa harap ng iba, tandaan mo, hawak mo ang kapangyarihan kung paano matatapos yung kwento. Kapag pinili mong manatiling kalmado at malinaw, ikaw pa rin ang panalo sa dulo. Tip four, kapag may taong gustong asarin ka o galitin ka, may isang simple pero sobrang epektibong paraan para hindi ka madala sa laro nila. Na-experience mo na ba yung tipong may nagsabi ng masakit na komento? Parang sinadya talaga para tusukin ka sa harap ng iba. Halimbawa, nasa family gathering ka, tapos biglang may nagsabi tungkol sa isang pagkakamali o pagkatalo mo sa career. Ramdam mong tinamaan ka at sabay lahat ng tao nakatingin, naghihintay kung paano ka magre-react. Ang normal na gagawin ng iba ay magpaliwanag o magdepensa agad. Pero imbes na pumatol, huminga ka lang saglit, ngumiti at sabihin ng kalmado, "Uy, may alam ba kayong magandang bakery malapit dito? Baka kumuha ako ng dadalhin sa next na get-together." Ayon, biglang nagbago ang atmosphere. Yung taong gustong manggulo, hindi alam kung paano magpapatuloy. Yung attention ng grupo napunta sa bagong topic at yung tension na sana magiging mas malaki, nawala agad. Ikaw?
Hindi lang nakaiwas sa gulo, kundi ikaw pa ang nagdala ng kontrol sa sitwasyon. Ito ang tinatawag na pag-shift ng usapan gamit ang simpleng tanong na walang kinalaman sa provocation. Hindi lang ito pakulo, isa itong paraan para ipakita na hawak mo pa rin ang emosyon mo. Hindi ka nila kayang hatakin pababa at hindi nila makukuha ang satisfaction na makita kang nadadala. Sabi nga ng isang pantas noon, hindi ang nangyayari sa'yo ang mahalaga, kundi kung paano ka tumutugon. Dito mo makikita ang ganda ng teknik na ito. Hindi mo kailangang makipag-away para makuha ang respeto. Yung pagiging kalmado at mahinahon, yun ang nagbibigay ng bigat sa presensya mo. Para gumana ito ng natural, mahalaga na yung tanong o sagot mo ay simple at swak sa moment. Huwag pilit o scripted kasi baka halatang depensa lang. Pwede kasing tanong tungkol sa pagkain, sa lugar, o kahit simpleng observation. Ang goal mo, hindi para tumakas, kundi para maayos na ilipat ang direksyon ng usapan. Ang kagandahan nito, hindi lang siya instant na solusyon. Unti-unti, tinuturuan ka rin nitong palakasin ang loob mo. Natututo kang hindi basta magpapaikot sa emosyon ng iba at mas lalo mong pinapatibay ang dignidad at kumpiyansa mo. Kapag paulit-ulit mong nagagawa to, mapapansin ng mga tao sa paligid na iba ang composure mo. Mas lalo ka nilang rerespetuhin kasi alam nilang hindi ka madaling hatakin sa drama o gulo. Kaya sa susunod na may sumubok banatan ka para buwagin ang loob mo, huwag mong hayaang magtagumpay sila. Sagutin mo ng simpleng tanong na walang kinalaman, ilipat mo ang usapan, at panoorin mo kung paano biglang nagbabago ang energy ng grupo. Tandaan, ang tunay na lakas ay hindi sa panalo sa argumento, kundi sa pagpapanatili ng kapayapaan sa loob mo. Kapag kaya mong gawin yon, kahit saan, ikaw ang tunay na may respeto at kontrol. Tip five. May mga pagkakataon ba na naramdaman mong hindi ka pinapahalagahan, binastos, o tuluyang binalewala? Hindi masarap sa pakiramdam, pero minsan, ang pinakamabuting paraan para maprotektahan ang dignidad mo ay ang piliing umalis. Itinuturo sa atin ng mga pantas na ang respeto, hindi yan hinihingi. Nabubuo ito kapag alam mo ang tunay mong halaga. At ang pag-alis, hindi ibig sabihin na talo ka, kabaliktaran pa nga. Isa itong pagpapakita ng lakas at pagrespeto sa sarili. May kwento ako tungkol sa kaibigan kong si Jonasel. Isa siyang mahusay na creative professional. Sumali siya sa isang malaking project sa kumpanya nila. Pero imbes na mapansin at pahalagahan ang effort niya, palagi siyang minamaliit ng manager niya.
Lagi siyang sinasabihan sa harap ng team, ini-interrupt tuwing meeting, at binabalewala ang mga ideya niya. Noong una, mas lalo siyang nagsikap. Akala niya kailangan niyang patunayan ang sarili niya. Pero matapos ang ilang buwan na puro frustration, na-realize niya, bakit niya ipipilit ang respeto sa mga taong hindi handang magbigay nito? Dumating ang isang meeting na nagbago ng lahat. Muli na namang binasura ang ideya niya ng walang paliwanag. Doon, tahimik niyang isinara ang laptop, tumayo at sinabi, "Ilalaan ko na lang ang energy ko sa lugar na may halaga ako." Umalis siya sa meeting, lahat natahimik. Kinabukasan, nag-resign siya. Hindi dahil sa galit, kundi dahil pinili niyang alagaan ang sarili niya. Ilang buwan lang, nasa bago na siyang kumpanya. This time, hindi lang siya nirerespeto, kundi pinapahalagahan pa ang talento niya. Ang kwento ni Jonasel hindi lang tungkol sa pag-alis. Ito ay tungkol sa pagpili kung saan mo ilalagay ang oras at lakas mo. Ang pag-alis ay hindi kahinaan. Ito'y pagpapakita na alam mo ang halaga mo at hindi ka mananatili sa lugar na binababa ka. Sabi nga ng isang pantas noon, hawak mo ang isip mo, hindi ang mga pangyayari sa labas. At kapag alam mo ito, doon ka nagiging matatag. Kaya paano mo malalaman kung panahon na para umalis? Kapag lahat ng effort mo para makuha ang respeto ay binalewala, kapag pakiramdam mo lagi kang nakikipaglaban para mapansin, huwag mo nang hintayin na tuluyang mabura ang tiwala mo sa sarili. Makinig ka sa sarili mo. At kung kailangan, piliin mong umalis. Mas mabuting wala ka pero nirerespeto kaysa naroon ka pero inuunti-unti kang binababa. Ang pag-alis hindi tungkol sa paggawa ng eksena. Tahimik pero matibay. Isa itong pahayag sa sarili, mas mahalaga ako kaysa dito. At tandaan, ang respeto, hindi ito nakukuha sa pagmamakaawa. Nabubuo ito sa paraan ng pagtrato mo sa sarili mo. Kung may mga karanasan ka tungkol dito, gusto kong marinig. Mag-subscribe ka, i-on mo ang notification bell at mag-iwan ng comment. Pwede mong ikwento ang tagumpay at challenges mo o kung di ka sure kung ano ilalagay, isulat mo lang, "Kaya ko to." Para alam naming nakatapos ka sa session na ito. Ang mga simpleng hakbang na ganito ang nagbubuo ng komunidad na lumalago tungo sa mas matalinong pamumuhay at kakayahang gawing oportunidad ang bawat hamon. Maraming salamat at magkikita tayo sa susunod na video.